Tulog sila. Saraan. Okay na ba to?
Oo.
Game.
O ate, ano yung sa Pag-ibig? <laughs>
Ano gusto mo rin? Ikaw na?
Hindi.
O, sige, sige, sige.
Pag ang
Wag mo na raw siyang kuhanan.
Hindi ko kinukunan, hindi ko kinukunan. Si Pogi lang.
Yung Pag-ibig po natin, kailangan lang natin bayaran yung 24 months na kunwari 400 times 24. Tapos, bayaran lang natin sa Pag-ibig, pwede na tayo kumuha ng housing loan.
Housing loan.
Okay, opo.
Ah, yun.
Tapos may record naman si sir ng before niya na trabaho dito sa Philippines. Katulad Toshiba or ano, may record na naman sa Pag-ibig yon. Ngayon, oo.
Walang problema basta may record, no?
Tapos, babayaran lang natin yung 24 months, tapos iaayusin na nila yung sa Pag-ibig. Kami na mag-aasikaso nun. Tapos kung necessary naman na perma, nandyan po naman po kayo.
Yun.
And meron po ang Pag-ibig na papers na sa scan lang sa internet, pepermahan ni sir, ipapascan ulit, yun na ibibigay natin sa Pag-ibig. Hindi naman kailangan din yung pinaka-original kasi OCW eh. So, yun lang kailangan natin. Tapos, requirements lang naman natin,
Ate, yung mga requirements.
Bibigyan po namin kayo requirements mo rin.
ano, marriage contract, job contract ni sir, passport.
Yun lang pala.
Tapos, picture ni sir, ID, na photocopy lahat. Yun lang naman ang kailangan po natin.
Saan po yan sa Pag-ibig?
Yes po.
Pwede.
Proof of billing.
Oo. Okay na, ma'am. Stop.
Oo. Yun lang.
Thank you.